Hello mga kababayan. So guys, ang sabi, makikipag-cooperate daw ang D O J under Secretary Remulla sa United States para sa extradition ni Quiboloy. So kumbaga man, makikipag-cooperate sila para si Quiboloy ay maibalik dun sa United States kasi nga meron siyang dapat kaharapin na kaso doon. So ang ibig sabihin ng extradition guys, ito yung formal process kung saan yung isang tao, no, na may atraso sa isang bansa dun sa requesting country ay formal na isusurrender nung ano requested country or state para panagutin dun sa nagawa niyang krimen dun sa bansa na nagre-request para sa kanya. So guys, dito no, bali ang mangyayari pag nakipag-cooperate tong D O J no sa United States, ano, pera na lang kung tatakas si Quiboloy no, bago pa man mangyari yon, ibig sabihin yung lilipat siya sa ibang bansa kung saan uh, walang extradition treaty ang United States no, dun sa bansang pupuntahan niya, eh ano, mapapanagot na si Quiboloy dun sa mga kaso niya sa U S no. So dito guys no, masasabi natin na talagang si Quiboloy, kumbaga itong uh, twenty twenty-three, last part of twenty twenty-three, tapos itong pagpasok ng twenty twenty-four, ito na yung ano, uh, time na yung mga krimen na ginawa niya, no, hinahunt na siya. Ibig sabihin, yung mga crimes na ginawa niya, inaano na siya, inuusig na siya, sinusundan na siya. Tapos ito na yung time para panagutin siya. So guys, ano masasabi ko dito? Unang-una, kasi nga si Quiboloy, peking pastor naman talaga yan. Ginamit niya ang salita ng Diyos, nagbalat kayo, di ba? Ah, bilang isang ano, pastol o isang maamong tupa. Pero si Quiboloy ay ano yan, lobo. Kasi ano, di ba? Ah, dun sa inner cir- circle nila, dun sa kingdom niya, no? Na actually kingdom niya yun eh. Hindi yun ano, kingdom of Jesus Christ. Kingdom ni Quiboloy, yung kanyang ano, kulto. Kung saan marami siyang napaniwala na siya ang ano, appointed son of God, no? So dito guys, Ang masasabi ko, no, si Quiboloy kasi, ano, nagpanggap lang yan para magkamal ng pera, hindi lang kaperahan, napakalibog na tao niyan, no? Ah, tabi-tabi po, pero ang akin namang channel ay hindi para sa mga bata. Hindi ko alam kung maliit ang ethics niya, kasi mahilig yan sa mga ano, kabataang babae na i-groom, kumbaga man, kasi nga yung mga magulang naman to, mga mangmang din, di ba? Yung mga kabataang babae na to, kumbaga, parang pag maganda, meron siyang mga alipores, mga alagad na papalapitin yung kalooban kay Quiboloy. Tapos ito naman mga tangengot na mga magulang, akala nila isa, isa iyong karangalan na mapalapit nga kay appointed son, no? Pinapahamak nila yung anak nila. Na ito naman si Quiboloy, no, gagawa ng kahalayan. So ano masasabi ko dito? Si Quiboloy, dahil nga likas siyang walang hiya, no? At alam naman niya talaga na siya ay may atraso sa U S, umuwi siya dito sa bansang to. Dito siya nagkanlong dahil talaga namang Pilipino yan, tarantado na yan. So ngayon, syempre, nung naging president nga, yung kanyang best friend na si President Rodrigo Duterte, no? Lalo siyang nagkaroon ng clout sa gobyerno. Kung di ba naman tarantado yung gago na yung Quiboloy na yan? Alam naman ng, alam naman nating lahat na sinabi ni Jesus na we cannot serve two masters at the same time. Kasi hindi mo pwedeng magampanan ng trabaho mo ng maayos kung dalawa ang Panginoon mo. Ibig sabihin, kung talagang lingkod ka ng Diyos, uunahin mo ang Diyos. Pero si Quiboloy nga, likas naman talagang walang hiya at hindi naman maka-Diyos. Mas pinili niya ang magkaroon din ng power sa Pilipinas o sa bansa natin at sa pamamagitan nga ng pamamahayag, no? Dito sa S M N I, ginamit niyang platform to para magkaroon siya ng boses sa ating lipunan, di ba? Tapos ayun na nga, medyo kilalanin siya ng mga politiko, igalang, di ba? Kasi alam mo naman ng mga politiko, guys, ang ginagalang nila yung mga makakatulong sa kanila at tumitingin niya sa kaperahan. Pero dahil nga mali yung pagtaya ni Quiboloy, no? Ba't ko sinabing mali ang pagtaya? Kasi si Quiboloy, guys, siya, nung panahon ng kampanya, syempre pinili niya kung sino ba ang makakatulong sa kanya dahil may kaso nga siya. Kung sino yung medyo hindi siya uh, ipapadala, i-extra, i-extradite sa ano, U S, di ba? So napusuan niya ngayon na si P B B M. So si P B B M, ah, ginawa niya ng mga bonggang mga ano, Yung interview portion, yung parang mga ano, debate, ganon, di ba, na uh, ang bida nga si P B B M. So ngayon, sa ganon, parang napalapit ngayon, o sa tingin ni Quiboloy, uh, medyo nakapuntos na siya kay P B B M. Pero as time goes by, ano, dahil nga likas na makasarili itong si Quiboloy, tapos ang alam lang niya, yung sarili niya, nakala niya, ganun siya ka-powerful, nalimutan niya ngayon, no, na isa siyang ano lang, nang aamot lang din ng tulong doon sa napili niya na tutulong sa kanya para wag siyang ipatapon sa U S. So guys, ito na nangyari. Itong mga last part ng ano, twenty twenty-three, medyo yung kanyang S M N I, no, bumabanat na sa gobyerno. Yung mga ano niya, anchors niya, di ba? Sa pagbanat niya guys, naapektuhan ang administrasyon ni Marcos. So guys, ito ang sasabihin ko sa inyong number one rule ha. Ang number one rule talaga, huwag kayong gumawa ng masama. Kasi ano, yan ang ikapapahamak nyo. Kung ayaw nyong ano, magkaroon ng problema, gawin nyo ang tama, gawin nyo mabuti para tahimik ang konsyensya nyo, wala kayong kinatatakutan. Kasi nga tama naman yung ginagawa nyo. So wala sa nyo magbabother na halimbawa may magkakaso ba sa nyo, may makakaaway ba kayo. So dahil nga ayun naman nilikas na niyang hindi nagawa, dahil nga puro kawalang hiyaan ang ginawa niya, di ba? So, ang dapat gawin sana ni Quiboloy, hindi niya kinalaban ng gobyerno. Bagkus eh, dahil nga halimbawa best friend niya si uh, ex-President Duterte, pagka may mga hinaing di nagustuhan, ginagawa niyang plataforma ang S M N I. So ganito, guys, kayo, huwag niyo kakalabanin yung mga taong pwedeng tumulong sa inyo. Lalo na kung alam nyo na sila ang makakatulong sa kagipitan nyo o sa pangangailangan nyo. So, ibig ko sabihin, alam naman niya na ang gobyerno ni Marcos ang makakatulong para maproteksyonan siya, huwag siyang maipadala sa U S. Halimbawa man, di ba? Huwag siyang ma-extradite doon. Eh, kinalaban nga niya, di ba? So, ngayon, sa aminin at sa hindi ito ng administrasyon, ano, kinabibisita na siya dahil isa siyang balakid sa gobyerno. Alam niyo balakid kung ano? Kasi wala siyang ginawa kundi punahin ng gobyerno sa maling paraan. Okay lang na punahin ng gobyerno kung tama yung mga sinasabi mo, hindi mga false news, di ba? Eh kaso ano eh, parang akala ni Quiboloy na siya yung magsasabi kung ano ang tama sa Pilipinas. Akala mo ba eh meron siyang ano, moral ano sa atin?
Parang meron siyang moral authority sa ating mga Pilipino na siya lang ang nakakaalam ng tama. So eto na guys. Eh ginalit niya, di ba? So ngayon, dahil nga ano ka, si Quiboloy eh walang hiya nga, di ba? Makakasira pa siya sa administrasyon, kailangan mawala siya dito sa Pilipinas. Pero may kakaharapin niya na pagbalik ng ano ah, session ng ano ah, Senate ha, haharap yan doon sa mga reklamo sa kanya dahil kapwa naman niya Pilipino ang nagreklamo at dito rin nangyari yon ha. So ngayon, ipapadala ngayon siya sa ano, U S, di ba? Ibig ko sabihin, dahil si Quiboloy gusto niya ipahamak si Marcos dahil sa, o kaya itong gobyerno na to, no, dahil sa mga hindi niya nagugustuhan. Parang ang, ang ibig sabihin lang ng mangyayari, kaysa ah, kami ipahamak mo dahil nga dito sa S M N I mo na ginagawa mong maling plataforma laban sa gobyerno, tatapon ka na lang namin doon. So, ayun ang istorya na to. Ang sinasabi ko sa inyo, ano ba ang nakapaloob dito sa aksyon na to ng D O J? Si Quiboloy ipatatapon dahil talaga namang dapat siyang managot. Hindi lang doon na, dito sa Pilipinas dapat din siyang managot dahil mga Pilipino nga ang mga inabuso niya at mga sinamantala niya, lalo na mga kababaihan at mga kabataang kababaihan. Pero dahil nga, syempre, alam mo naman, appointed son of God siya para nga makalikom ng pera, ayun, ano, lumipad siya sa U S at doon nangolekta ng mga kaperahan, moneylaundering. Tapos meron ding mga humantrafficking. So ayun, ah, ipapadala na si Quiboloy ng D O J para tablahin na siya, no? Dahil nakakasira siya sa gobyernong ito. So ang masasabi ko lang, no, si Quiboloy, pinush niya yung luck niya too far. Ibig ko sabihin, inakala niya na ang lakas-lakas niya, powerful siya, almighty. Naniwala siya. Siya mismo sa sarili niya, naloko siya ng sarili niya. Namali ang taya niya sa sarili niya. Kung di ba naman gago, di ba? So ayun lang guys, sinasabi ko sa inyo, ang buod ng aksyon ng D O J na to sa pag-extradite kay Quiboloy sa U S. At sana nga, no, matuloy na to para mapanagot si Quiboloy sa mga atraso niya sa U S at saka yung mga sinamantala niya mga kababaihan at mga tao. No, naniloko niya rin sa kaperahan, di ba? Maraming naghirap sa ano niya, mga nasasakupan niya dahil sa pangungulekta niya ng pera na kaya siya yumaman. Kita mo nga yung bahay niya, akala mo malapalasyo. Eh dati mukhang ano lang yan, nagtitinda na, na naglalako lang ng tsinelas sa Quiapo. Di ba? Yung hilat siya ng itsura niyan dati nung hindi, hindi pa ganyan kaputi yan. So ayun na sinasabi ko guys ha, and buti nga sa kanya. Dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!